Paano dapat isagawa ang paglilingkod sa Panginoong Diyos? Aling aral ang dapat sundin at sampalatayanan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Upang ating matiyak ang kasagutan, suriin natin.
Isang masayang pagbati po sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kababayan at mga kapatid. Muli pong sumasa inyo ang programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Suriin Natin. At tulad po ng dati, kami po ang inyong makakasama. Ako po ang kapatid na Israel Solano.
Ako naman po ang kapatid na Gerson Nonato, patuloy po na nag-aanyaya sa inyo. Samahan po ninyo kami sa gagawing pagsusuri.
Ang atin pong susuriin ay ang isa po sa sinasabi ng iba na kaya daw sila ay kinikilala ng Diyos na kanyang mga anak ay sapagkat tinanggap daw nila at sinampalatayanan ang ating Panginoong Jesucristo. Para sa kanila, sapat na raw yon na tanggapin at sampalatayanan ang ating Panginoong Jesucristo upang kilalanin sila ng mga anak ng ating Panginoon Diyos.
Opo.
Eh, sinasabi pa nila na hindi na raw kailangan pa ang pag-anib sa anumang relihiyon, lalo na anya sa Iglesia ni Cristo.
Opo.
Ang aalamin natin ngayon at susuriin, kapatid na Gerson, ano ba ang kanilang pinagbabatayan para yun nga ang maging paniniwala nila na tanggapin at sumampalataya lang sa ating Panginoong Jesucristo?
Ang isa po sa mga talatang kanilang pinagbabatayan ay ang nakasulat po sa 1:1-12. Pakinggan po ninyo, ganito po ang nakasulat. 1:1 at ang talata po ay 12. Datapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatwid bagay, ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Maliwanag po ang sinasabi po sa 1:1-12. Sa pagsampalataya po sa pangalan ng Panginoong Jesucristo, sila po ay pinagkalooban ng karapatang maging mga anak ng Diyos.
At hindi tayo tumututol sa nakasulat sa Biblia na talaga naman pong kailangang tanggapin at sampalatayanan ang ating Panginoong Jesucristo.
Opo. Opo.
At ang tinutukoy nga sa talata, yung mga tumanggap at sumampalataya sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, binigyan ng karapatang maging mga anak ng ating Panginoon Diyos.
Opo.
Pero nangangahulugan ba, kapatid na Gerson, na sapat na yon na tanggapin at sampalatayanan ang ating Panginoong Jesucristo? Ang kanyang pangalan ay kabilang na sa mga anak ng ating Panginoon Diyos?
Ang binasa po natin kanina ay talatang 12 Ang babasahin po naman natin ngayon ay talatang 13, dito pa rin po sa 1:1. Na mga ipinanganak na hindi sa dugo, ni sa kalooban ng laman, ni sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. Sana po napansin po ninyo ang sinasabi po ng Biblia. Kinakailangan po sampalatayanan ang pangalan ni Kristo sa pamamagitan ng kalooban po ng Diyos.
Kaya nga ang banggit na ipinanganak anya, di ba?
Opo.
Na mga ipinanganak hindi anya sa dugo, ni sa kalooban ng laman, ni sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. Sa madaling salita po, kaya po sila kinikilalang mga anak ng ating Panginoon Diyos, tinanggap nila at sinampalatayanan ang pangalan ng ating Panginoon Jesucristo at ipinanganak sila ayon sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. Yun ang medyo hindi nila nabigyan ng pansin eh, di ba?
Opo.
Basta ang nangyari, ang pinaniwalaan lang, yung binabanggit na tanggapin at sampalatayanan lang ang pangalan ng Panginoon Jesucristo, mga anak na ng Diyos.
Opo.
Eh kung itutuloy lang nila ang basa sa talatang 13, kaya pala ipinanganak ng ating Panginoon Diyos, eh sabi sa talata, ayon anya sa kalooban ng ating Panginoon Diyos, di ba? Ngayon, ang tanong, alin ba yung kalooban ng ating Panginoon Diyos na tinutukoy na dapat magawa at matupad ng mga tumanggap at sumampalataya sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo para maging mga anak ng Panginoon Diyos?
Ganito po ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan sa Efeso 1, 9 hanggang 10, 22 hanggang 23. At ipinakilala niya sa atin ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang kaluguran na kanyang itinakda kay Kristo, upang isakatuparan sa takdang panahon, upang tipunin ang lahat ng bagay sa langit at sa lupa at ipailalim sa isang pangulo na walang iba kundi si Kristo. Ang lahat ng bagay ay ilalagay ng Diyos sa ilalim ng kanyang mga paa at siya'y itinalagang ulo ng lahat ng bagay para sa iglesia na kanyang katawan, ang kapuspusan niya na pumupuspos sa lahat ng bagay sa lahat ng paraan. Maliwanag po kung ano po ang kalooban ng Diyos na dapat po matupad ng tunay na sumasampalataya kay Kristo. Ang sabi po, ang lahat ay dapat matipon sa ilalim po ng iisang pangulo na walang iba kundi si Kristo.
At paano nga yung mangyayari na ang lahat ay matipon sa ating Panginoon Jesucristo na yun ang kalooban ng Ama?
Ang sabi po sa binasa nating talata, siya po, ang Panginoong Jesucristo, ay itinalagang ulo ng lahat ng bagay para sa iglesia na kanyang katawan.
Kaya may pinatutunayang katawan at meron ding ulo.
Opo.
Ang katawan ay iglesia, Ang ulo ay ang ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Mahalaga po ang iglesia na tinutukoy kasi ito po ang kalooban ng Ama na dito po dapat matipon ang lahat ng tao upang matamo nila yung karapatan bilang maging mga anak ng ating Panginoon Diyos. Hindi lang po tatanggapin at sasampalatayanan ang pangalan ng Panginoong Jesucristo, kundi kailangang ayon sa kalooban ng Panginoon Diyos sa paraang matipon po sa ating Panginoong Jesucristo. At para matipon, nasa loob dapat ng iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Jesucristo. Ang tanong, anong pangalan ng iglesyang yon, kapatid na Gerson?
Sa Roma 16:16, ganito po ang maliwanag na nakasulat sa Biblia. Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Maliwanag po na Iglesia ni Cristo ang pangalan ng iglesia na pinangunguluhan ng Panginoong Jesucristo.
Kaya mahalaga po ang Iglesia ni Cristo, mga mahal po naming mga taga-subaybay sa programang ito. Kaya po kami nag-Iglesia ni Cristo para po pala matanggap ng tao ang karapatan bilang mga anak ng Panginoon Diyos. Ang kailangan po tanggapin at sampalatayanan ang ating Panginoong Jesucristo at dapat magawa ang kalooban po ng Ama na matipon po sa Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng kanyang iglesia na ang pangalang iyon ay Iglesia ni Cristo. Tama pong tanggapin natin, tama po na sampalatayanan natin ang ating Panginoong Jesucristo. Pero kailangan po magawa pa rin natin ang kalooban po ng Panginoon Diyos na dapat nasa loob po ng katawan ni Kristo, matipon sa Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo. Ang suriin pa natin, kapatid na Jason, ano katunayan na yung mga tunay na tumanggap sa ating Panginoong Jesucristo talagang nasa loob ng isang tunay na iglesia?
Opo. Pansinin po ninyo itong babasahin natin na mga talata ng Biblia sa Kolosas 2:6-7. Kung paano nga na inyong tinanggap si Kristo Jesus na Panginoon, ay magsilakad kayong gayon sa Kanya, na nangauugat at nangatatayo sa Kanya, at matibay sa inyong pananampalataya, gaya ng pagkaturo sa inyo na sumasagana sa pagpapasalamat. Dito po pinatutunayan ni Apostol Pablo na ang mga tumanggap sa ating Panginoong Jesucristo at nagsisampalataya sa Kanya, eh nangakatayo sa ating Panginoong Jesucristo.
Yun ang ikakikilala natin sa mga tunay na tumanggap sa Panginoong Jesucristo, nakatayo niya sa Kanya.
Opo.
Ang tanong, alin ba yung tinutukoy na nakatayo sa ating Panginoong Jesucristo na doon kabilang yung mga tunay na tumanggap sa ating Panginoong Jesucristo?
Ganito po ang pahayag mismo ng ating pong Panginoong Jesucristo dito po sa Mateo 16 at ang talata po ay 18.
At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Sana napansin po ninyo, ang Panginoong Jesucristo mismo ang may sabi, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia.
Mm-hmm.
Sa makatwid, ang nakatayo po sa ating Panginoong Jesucristo na doon kinabibilangan ng mga tunay na sumasampalataya ay ang iglesia na kanya pong pinangunguluan.
Mm. Na walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo, di ba?
Opo.
Ang sinasabi naman ng iba, kapatid na Gerson, basta raw sumasampalataya, tinanggap ang ating Panginoon Jesucristo, kabilang na sa kanyang iglesia.
Opo.
Kahit na nasa iba't ibang pangkatin ng pananampalataya o denominasyon, kahit na nasa iba't ibang mga relihiyon, basta't mga mananampalataya na tinanggap ang Panginoon Jesucristo, yun daw ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Opo.
Yun ba ang itinuro ng mga apostol?
Pansinin po ninyo ang nakasulat po dito po sa Roma 12:4-5. Ganito po ang pahayag sa atin ni Apostol Pablo.
Mm-hmm.
Sapagkat kung paanong sa isang katawan ay meron tayong maraming mga sangkap, at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pareho ang gawain, ay gayon din tayo, na marami ay iisang katawan kay Kristo at mga sangkap na sama-sama sa isa't isa. Sana napansin ninyo, dito po inilarawan ni Apostol Pablo ang kaugnayan ng mga na kay Kristo sa ating Panginoong Jesucristo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang sabi po, sila po ay sama-samang sangkap sa iisang katawan ni Kristo.
Mm-hmm.
Kaya ang katawan o ang iglesia, iisa lang. Ang marami po ay yung mga sangkap o yung mga kaanib ng iglesia.
Mm-hmm. Kaya mali nga yung sinasabi ng iba na kahit daw nasa iba't ibang pangkati ng relihiyon, basta't sumasampalataya, kabilang daw sa iglesia ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
Hindi po eh. Sapagkat tiniyak po ni Apostol Pablo na ang marami yung mga sangkap.
Opo.
Ibig sabihin, mga kaanib. Pero nasa iisang katawan lamang o nasa iisang iglesia lamang. At kung napansin po ninyo sa binasa kanina sa Mateo 16 at 18, iisa lamang po ang iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Dito po dapat mapabilang ang tao para yung kanyang pagtanggap at pagsampalataya sa Panginoong Hesukristo ay ikapaging anak ng ating Panginoon Diyos. Matanggap niya ang karapatang yon. Ngayon, ang sinasabi nila, kapatid na Gerson, hindi naman anya ang iglesia ang kailangan. Ang kailangan natin ang ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa ang ating Panginoong Hesukristo ang tagapagligtas at hindi ang iglesia.
Opo.
Ang tanong natin, ano ba ang kaugnayan ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang iglesia, na kaya nga hindi maiiwasang pag tinanggap natin ng Panginoong Jesucristo, kailangan din nating tanggapin ang kanyang iglesia.
Pansinin po ninyo dito po sa Efeso 5:31 hanggang 32, ganito po ang paliwanag ng Biblia.
Mm.
Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa, at sila'y magiging isa.
Mm.
Isang dakilang katotohanan ang inihahayag nito. Ang kaugnayan ni Kristo sa iglesia ang tinutukoy ko.
Mm.
Sana po napansin po ninyo na para ang tao magkaroon ng kaugnayan kay Kristo, hindi niya maiiwasan na umanib sa iglesia na kay Kristo.
Mm.
Sapagkat ang sabi ng Biblia, ang may kaugnayan kay Kristo ay ang iglesia at itinulad sa mag-asawang lalaki at babae.
Na kung papaanong yung mag-asawa ay isa na lamang, di ba?
Opo.
Ang sabi ni Apostol Pablo, isang dakilang katotohanan ang inihahayag nito. Ang kaugnayan ni Kristo sa iglesia ang tinutukoy ko. Wala pong pagtatalo na ang Panginoong Jesucristo po ang tagapagligtas. Pero tiyak po na ang kanyang ililigtas yung may kaugnayan sa kanya, na walang iba po kundi ang kanyang iglesia, na kung tawagin nga po ay Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo.
Paano pa pinatunayan ng Biblia ang kahalagahan ng iglesia sa kanyang kaugnayan sa ating Panginoong Jesucristo?
Dito po sa Mateo 19:5 hanggang 6, ganito po ang ating mababasa. At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman, kaya nga hindi na sila dalawa, kundi isang laman.
Mm.
Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao. Sana po napansin po ninyo, ang binasa po natin ay batas ng Diyos sa mag-asawa.
Mm.
Na ang sabi po sa atin sa Biblia, ang pinapagsama ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Mm. Kaya hindi maaaring tatanggapin ng Panginoong Jesucristo at aayawan naman ng iglesia.
Opo.
Ba hindi? Kasi itinulad nga sila sa mag-asawa na kung papaanong ang mag-asawa ay iisa na lamang at pinapagsama ng Diyos, eh sino tayo na papaghihiwalayin sa paraang tatanggapin lang si Kristo at aayawan naman ng iglesia?
Opo. Opo.
Eh hindi ko po pwede yon. Kailangan po para maging kay Kristo tayo, matupad kung ano ang kalooban po ng Ama, eh kailangan nga pong nasa loob tayo ng kanyang iglesia, ng tunay na iglesia ni Kristo.
Opo.
Ngayon, ang pag-aralan natin, kapatid na Jason, at suriin, sinasabi kasi ng iba na tama talaga na ang mag-asawa hindi dapat paghiwalayin.
Opo.
Eh ano anyang relasyon noon? Ano kaugnayan noon sa Panginoong Kristo at sa kanyang iglesia? Alamin natin, papaano ba itinuro ni Apostol Pablo ang kaugnayan ng iglesia sa ating Panginoong Jesucristo bilang mag-asawa?
Pakinggan po natin sa 2 Korinto 11:2, ganito po ang paliwanag sa atin. Sapagkat ako'y naninibugho tungkol sa inyo ng paninibughong ukol sa Diyos, sapagkat kayo'y aking pinapag-asawa sa isa, upang kayo'y maiharap ko kay Kristo na tulad sa dalagang malinis. Sa binasa po natin, pinatutunayan ni Apostol Pablo na ang tunay na iglesia ay itinulad po sa dalagang malinis na pinapag-asawa sa Panginoong Jesucristo.
Kaya nga talagang ang may kaugnayan sa ating Panginoong Jesucristo ay ang kanyang iglesia. Una, ito po ang iglesyang itinayo niya. Ito rin po ang iglesyang kanyang katawan. Ito rin po ang iglesyang kanyang pinakaesposa. Itinulad niya sa dalagang malinis na pinapag-asawa sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga, paano magiging kay Kristo ang tao? Sa pamamagitan ng kanyang iglesia.
Sa unang Korinto 1:9, ganito naman po ang ating pong mababasa. Ang Diyos ay tapat na sa pamamagitan niya ay tinawag kayo sa pakikisama ng kanyang anak na si Jesucristo na Panginoon natin. Maliwanag po na ang tao ay tinatawag po ng Diyos para po ipakisama sa ating pong Panginoong Jesucristo.
Ano ang katumbas nung pagtawag ng ating Panginoon Diyos para ipakisama sa ating Panginoong Jesucristo?
Sa unang Korinto 1:9 at talatang 2, ganito po ang ating mababasa. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo upang kayo'y makipag-isa sa kanyang anak na si Jesucristong ating Panginoon, sa iglesyang nasa Korinto, sa mga hinirang ng Diyos upang maging kanya sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo Jesus kasama ng mga hinirang sa lahat ng dako na tumatawag sa pangalan ng Panginoong Jesucristo, ang Panginoon nating lahat. Maliwanag po sa binasa natin na ang katumbas ng tinatawag ng Diyos ang tao para ipakisama kay Kristo, ang sabi po sa atin, tinawag sila para makipag-isa kay Kristo sa iglesia niya.
Kaya para maging kaisa o kasama ng ating Panginoong Jesucristo ang tao, hindi po maiiwasan na ang tao ay nasa loob ng tunay na iglesia para nga maging kaisa sa ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Kaya nga po merong Iglesia ni Cristo. Kaya po namin ipinaglilingkod sa inyo ang mga katotohanan ito. At ayon pa rin sa pagtuturo ng Biblia, ano pa ang isa sa ikakikilala sa tunay na iglesia?
Sa Santiago 2:7 sa isang salin po ng Biblia, Christian Community Bible sa wikang Pilipino, ganito po ang ating mababasa. Hindi ba't dinudusta nila ang banal na pangalan ni Kristo na sa inyo'y itinatawag? Sana napansin ninyo ang isa po sa ikakikilanlan ng tunay na iglesia na kay Kristo, tinatawag niya sa pangalan ni Kristo.
At papaano po kung itawag ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo doon sa mga tinawag para ipakipag-isa o ipakisama sa ating Panginoong Jesucristo at gaano po ito kahalaga? Pakinggan po ninyo, dito po sa Gawa sa 20 at 28, ganito ang ating mababasa. Pakinggan natin. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Maliwanag po ang sagot na ito ng Biblia. Ang pinatutunayan po na iglesia na sunod sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi ang banggit, tinatawag niya sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Kaya kung itawag po, sabi sa talata, Iglesia ni Cristo. Gaano po kahalaga ang iglesyang ito? Ito po ang binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo na ang katumbas po kapatawaran ng kasalanan. Kaya nakatitiyak po ng pagtatamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaya napakahalaga po na ang tao'y maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Tama po na tanggapin natin, sampalatayanan natin ang ating Panginoong Jesucristo. Pero tama din po na kailangan pa rin nating gawin kung anong kalooban po ng Ama para tayo ay kilalanin ng ating Panginoon Diyos na kanyang mga anak. At ang kalooban po ng Ama, matipon tayo sa ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan po ng kanyang iglesia na ang pangalan ay Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay, at bago tayo tuluyang matapos, tayo po muna ay mananalangin. Ama namin Diyos, maraming salamat po sa mga katotohanang tinanggap namin.
Amen.
Hinihiling po namin na sana patuloy itong tanggapin, sampalatayanan at sundin ng aming mga taga-subaybay.
Opo. Amen.
Upang kung loloobin mo po, makasama namin sila sa loob ng tunay na iglesia.
Opo.
Maging mga anak mo po na may karapatan sa tunay na paglilingkod at sa pagmamana ng iyong mga pangako, lalo na po ang kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom.
Opo. Amen.
Lubos po sana nilang maunawaan at tanggapin ang kahalagahan ng Iglesia ni Cristo.
Amen.
Panginoon naming Jesucristo, pinupuri ka namin at sinasamba, ipakipamagitan po nawa ang aming mga dalangin para matanggap po ng bawat isa sa amin.
Opo. Amen.
Ama, pakipagpalain mo po ang buong iglesia, pagpalain mo po ang lahat ng aming mga taga-subaybay, pagpalain mo po ang programang ito, pakipagpalain din po ang aming tagapamahalang pangkalahatan, patuloy kaming mapangunahan sa aming ginagawang mga paglilingkod.
Opo. Opo. Amen.
Ang lahat po magalang naming hinihiling at ipinakikiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Jesucristo.
Amen.
Amen.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong sumulat sa Iglesia ni Cristo Central Office, No. 1 Central Avenue, New Era, Quezon City. O kaya ay mag-email sa dzem954@incradio.org. Maraming salamat po.